Hi mga kapak! Welcome back to my YouTube channel again and again and again. This is Renz Elcano. So mga kapak, ang topic natin ngayon ay tungkol sa inilabas ng DepEd Secretary ni si Sara Duterte. Mga kapak, one week na lang or almost pasukan na. Ngayon pa naglabas ang DepEd Secretary ng kanyang Ordinance twenty-one, number twenty-one, this twenty twenty-three. <laughs> So mga kapak, nako, marami ang mga teacher natin o mag-aaral uh, nagko-complain. Paski ako mga kapak, kasi mga kapak, ang bagong inilabas na ordinance ng DepEd ay ito ay ang pagtanggal sa lahat ng klaseng dekorasyon, yung may uh, decoration or kahit na ano, yung mga nakalagay. Alam nyo mga kapak, pag ikaw ay nag-aral, makikita mo doon yung alphabetical, di ba, sa blackboard. Makikita mo yung mga larawan, yung mga talagang in-effort pa yun ng mga teacher. Pati yung mga kung sino yung top one, sino ang pinakamatalino, hanggang top ten, at saka kung ano yung mga future. O kaya, nakakatulong ito, ano? Na, hindi ko alam ano, kung paano ito nag-isip ang ating uh, ma- mahal na sekretary. Pero, mga kaupak, talagang iniisip ko, bakit, sino ba nagpayo? O inaral ba talaga nila yan? Yung ganyan na ordinance? Kasi ipapatupad nila kung kailan pasukan na. Dapat man lang, kahit yung mga eksperto, inaaral yan bago ipatupad ang isang ordinance, ano? Pero ito, bigla-bilang, bigla-bigla na lang pinatupad. Sino ba ang nagpapayo sa ating Vice President? Kasi mga kapak, alam mo, ah, siguro hindi lang henerasyon. Maski ako, ano, pagdating ko sa school, yung mga nakasulat doon na sa makikita mo sa front, di ba? Nasa likod ng teacher habang nagtuturo siya yung mga A B C D o mga uh, alphabetic ng tatak ng Pilipino. Maski yung ibang ano ano, ibang language, meron tayo doon nakalagay. Pero yan, walang konkreto na pag-aaral na nakakadisturbo yan sa mag-aaral. Sa akin mga kaupak, ang inyong namang host ay talaga naman, nung nag-aaral ako ay matalino din naman ako. Hindi naman sa magbubuhat ng aking bangko. Pero yung mga yan, nagiging source ko yan kung paano uh, ano ang tama spelling. Kasi yung mga nakasulat doon mga kaupak, yung halimbawa, di ba, pag elementary, ang daming nakalagay, ang daming pan-display. Kumbaga nakakadagdag yun. Nandyan yung halimbawa, uh, spelling, di ba? Yung tamang spelling ng nice, beautiful, butterfly, neighbor, lahat na spelling, yung spelling ng mga bansa at saka mga flag ng iba't ibang bansa ay nakikita natin, dagdag kaalaman yun. Kaya nga hindi nagtataka nga ako. Ang sabi ng ni Sara Duterte, ni Vice President, yan daw ay nakaka-distract sa mag-aaral. Kaya niya pinapatanggal ang, ang mga decoration o kahit na ano para daw focus lang ang mag-aaral sa teacher. <laughs> Talagang alam mo, ako para sa akin, hindi yung mga nakaka-distract na yan. Yung mga, halimbawa, merong mga drawing ng apple, may mga drawing ng mga banana, may mga drawing ng uh, house, kung saan nandoon sa ilalim ang pangalan. O ano yung tamang pagtawag sa ibang language or Tagalog or English, nandoon din ang tamang spelling. Kaya yung tao nung araw, mga kapak, nung panahon ko, eighties, nineties, <laughs> nagkakabuking nga ng edad. Hindi naman uso ang Google, di ba? Tumitingin tayo kung spelling, spelling. Kaya kung ang teacher merong subject tungkol sa spelling, pagalingan ng utak. So ngayon, walang konkreto sila na inilatag ang DepEd na meron talaga pag-aaral na yung mga decoration o more information o mga kung tawag nila paraphernalia sa loob ng eskwelahan ay nakaka-distract ng mag-aaral. Kasi sa akin mga kaupak, hindi yan nakaka-distract. Nakakatulong pa kasi natatandaan ko especially sa math. <laughs> Yung multiplication mga kaupak, di ba? Meron doon mga multiplication na nagpakalagay. Yung iba doon mga kaupak, to be honest, inaral pa ng, ay, iniport ng, ano, iniport pa yan ng teacher. Kumbaga, kahit yung sweldo nila ay hindi enough, alam mo yung mga teacher, bumibili pa yan kasi mga kaupak, ang ako po ay, ang mga tita ko ay teacher din. Kumbaga, iniport nila yan. Kahit kulang yung sinasahod nila, kahit wala pa yung sahod nila, alam nila yung obligasyon na magpapasukan na, kailangan nila maggupit, kailangan nila ng mga information na kailangan o bulletin board na idikit sa school para kadagda, kaalaman ng mga estudyante na papasok. Ngayon, sad, kasi magiging blanco na siya sapagkat pinapaalis ng D P, uh, DepEd Secretary na si Sara Duterte ang kahit na ano na nakadisplay sa loob ng paaralan. Pero mga kaupak, para sa akin, siguro kung iniisip yun ni Vice President, dapat inaral muna yan. Kumbaga binigyan nila ng isang taon man lang kung mayroon bang matibay na basihan na nakakadistract sa mga mag-aaral o estudyante ang mga decoration o paraphernalia sa loob. Kasi sa akin mga kaupak, hindi po nakaka-distract. Nadadagdag pa o nagiging tumatatak sa isip ko. Kasi tuwing papasok ako na school, nakikita ko yung tamang spelling o tamang mga impormasyon or reminder. Kaya alam nyo mga kaupak, hindi ko alam kung sino ba nagpayo, kasi ang dami kong kaibigan, ang dami kong kamag-anak na teacher, mayroon ako kabatch sa teacher, lahat sila sinasabi na nalungkot sila. Kasi yung iba doon, mga kaupak, yung mga created, ang, ang iba noon, hindi lang teacher ang gumawa. Ginawa yan ng mga matatalinong mag-aaral. Iniport nila yan, tapos ngayon tatanggalin na. Siguro sa akin, bigyan dapat ng uh, pagitan, uh, at least one year, hindi yung agad-agad. Pasok ka na, tapos bigla na lang tatanggalin. Dapat bigyan ng teacher natin ng academ- academic kung paano sila magturo o ano yung pamamaraan na komportable sila para maibigay nila ang tamang pagtuturo sa tao. Kasi mahirap yung sumusunod ka tapos hindi pala galing sa kalooban mo. Dapat tayo may kanya-kanya tayo pamamaraan. Lalo na mga teacher, lalo na kahit ang mga vlogger, kahit ang mga broadcaster, meron silang kanya-kanyang pamamaraan kung paano magsalita sa harap ng tao o sa harap. Hindi yung pipilitin mo yung tao. Although, dapat sumunod tayo sa batas. Pero hindi naman yan. Kasi mga kaupak, ang dami naman, ang tagal na ng itinakbo or generation na, na pagpasok mo sa loob ng eskwelahan, naku mga kaupak, nandoon na ang lahat na decoration. Kaya nakakasad. Kasi yung mga teacher, sumakit ang ulo sa bagong ordinance ng DepEd Secretary number twenty-one twenty twenty-three. Ano? So, dapat inaral muna yan dahil walang matibay na pag-aaral na ang mga paraphernalia o mga decoration sa loob ng eskwelahan ay nakaka-distract sa mga mag-aaral. Kasi sa akin mga upak, sa experience ko, hindi siya nakaka-, nakaka-, ano, nakaka-challenge pa siya. Kasi especially sa mga matatalino, de, top one, top two, wow, nakikita mo si ano ganyan, top two. Dapat sa susunod na exam, sa, sa susunod na grading, o fourth grading, third grading, ay dapat lampasan ko pa yan. Kaya dapat ako mag-aral o pagpursigihin ko pang aking pag-aaral para naman ako ang maging top one or top two. Di ba? So ngayon mga kaupak, walang matibay na pag-aaral sa, sa DepEd Ordinance nga nagpapatunay na ang mga decoration sa loob ng classroom ay nakaka-distract sa mga bata. Dahil sa ordinance na pinalabas ni Vice President Sara Duterte, bawal na lahat yan at hindi na pinapayagan kahit na ano, kundi focus na lang daw ang mga estudyante sa teacher. Hindi yon, hindi yon totoo. Kasi alam mo, kaya yung iba hindi nakapokus kasi Ang dami sa loob ng classroom. Umaabot sixty, seventy, di ba? Kung siguro, kung mas maganda sa akin, yung ang, ang classroom gagawin lang siguro thirty, thirty-five, di ba? Hindi yung umaabot sixty. So, ang ibang bata, yung nga nasa likod, nasasapawan ng mga batang agresibo. Kumbaga yung teacher, hindi natututukan. Yun ang pagkakaalam ko, ah. Pero same, siyempre, katulad ng mga sinasabi ko, sino ba naman ako para pakinggan nila, di ba? Kasi sa mga private, mga kaupak, limitado yung mga, minsan thirty, di ba? twenty. Eh sa public, ang dami. Kaya sa public, ang mga bata, especially yung mga nasa likod, halos hindi na sila natututukan ng teacher kasi sobrang dami na. Yun ang, ang pagkakaalam ko sa aking pag-aaral. Yun ang pagkakaalam ko na kaya ang mga bata nakukulangan sa kanilang edukasyon o kaya standard o bumababa ang quality ng edukasyon dahil masyado marami ang estudyante sa loob ng school. So, alam mo mga kaupak, to be honest ha, marami ang teacher na nadismaya kasi tumakbo na ito ng napakaraming generation na ang pagpasok mo sa loob ng school, ando doon na ang mga decoration, ang mga information, ang mga bulletin, or dagdag kaalaman sa mga estudyante. So ngayon, bigla na lang, wala. So ano nangyari, di ba? So bigla na lang iuutos ni Vice President Sara Duterte na alisin ang lahat. <laughs> Eh, paano yun? Parang ang hirap yun, no? Siguro ma- maisip ng mga teacher, ano kaya si Sara Duterte na lang ang alisin natin? <laughs> Joke lang. Kasi alam mo mga kaupak, hindi ito nakakadagdag points kay Sara Duterte. Kung sakasakali, alam naman natin yung mga vice president may ambisyon maging presidente. Hindi ito nakakadagdag ng points. Malamang makakabawas pa ito. So, sino ba yung mga teacher? Yan yung nag-handle ng election tuwing araw ng election. Sino ba yung mga teacher? Sila rin yung mga boboto. Di ba? So, kung sa palagay ng DepEd, na tama sila, go. Pero para sa akin, mali na sabihin ng DepEd na yung mga paraphernalia o decoration sa loob ng school ay nakaka- di, dahilan kaya yung mga bata hindi natututo sa mga pinag-aaralan. Kasi ang pagkakaalam ko mga pak, kaya sila kulang o kaya bumababa ang quality o standard ng education dahil sobrang dami. Ngayon, kung dadagdagan mo yung classroom, dadagdagan mo yung teacher, at tataasan mo yung sahod ng teacher, magiging agresibo pa sila pagtuturo dahil mas mataas ang sahod nila, mas konti yung tinuturuan nila, di ba? So, magdagdag ng school, magdagdag ng teacher, at dagdagan ang sahod nila. Total, ang Vice President, ang laki naman ng confidential fund. <laughs> Hanggang sa muli mga kapak! Bye!